Magandang araw po mga kapatid and Merry Merry Christmas! Ilang tulog na lang, Christmas na ano po. Ah, ako po ay gumawa ng listahan ng ating uh, senatorial candidates na inapprove ng uh, COMELEC. Ano po? Ito po siya. Babasahin ko po isa-isa at kung sino po ang inyo ditong napupusuan ay uh, siya lamang po ang ating iboto. Wala po ditong trapo, wala po ditong uh, alagad ng magkabilang administrasyon. At isinisigaw ko po ang mga bago at hindi trapo na mga kandidato na pwede nating bigyan ng pagkakataon na makatakbo at asahan na magbibigay ng laya sa ating bansa sa mga nakawan at sa mga korupsyon at sa mga patayan. Sila po ang matatapang pero nasa katwiran. Sila po ang may mga utak, mga abogado na ginagamit ang pinag-aralan. Okay, akin pong babasahin din ito isa-isa at saka natin tuligsain muli ang mga nagpipilit na tumakbo sa ating ah, Senado. Ito po. Ah, number one, Bam Aquino. Number two, Francis Pangilinan. Three, Heidi Mendoza. Four, Sonny Matula. Five, Luke Espiritu. Six, Leody de Guzman. Seven, Franz Castro. Eight, Arlene Brosas. Nine, Teddy Casino. Ten, Amira Lidasan ng Sandugo Chair. Eleven, Wilson Ahmad. Twelve, Bonifacio Bosita. Thirteen, Jerome Adonis. Fourteen, Mody Floranda. And fifteen, Wilbert Lee. Sila po ang mga hindi pa natin naranasan na gumawa ng mga aliwaswas sa ating gobyerno kung kaya't sila po ay nararapat nating subukan. Sapagkat karapatan din nila ang maupo, karapatan din nila ang tumakbo bilang senador at maggawa ng mga batas para sa bansang Pilipinas na hindi nila bubutasin kagaya ng mga senador ngayon na ipinagmamalaking mga mambabatas sila pero sila mismo ang bumubutas ng batas na kanilang isinusulong. Si Robin Padilla po ay nagsalita na siya isang mambabatas. Pwes, hindi po dapat maupo yan sina Robin Padilla, sina Phillip Salvador, yan pong mga artista na wala namang inintay kundi ang kanilang sweldo at mga uh, makukurakot. Ano po, lalo na po itong mga Dutertards na tatakbong senador. Yan po ang pakatandaan ninyo. Huwag na huwag niyo po iupo ang mga Duterte senators sapagkat wala pong gagawin ng mga iyan, kundi puro katarantaduhan, kabulastugan. At tandaan po, inilubog ni Duterte ang bansang Pilipinas sa utang. At sa ngayon, tayo ang nagdurusa. Kung kaya't ang mga bilihin ay ubod ng mahal, ay sapagkat ang atin pong mga binibili at binabayaran ay nauuwi lang sa pambayad sa utang. At hindi lang po ibinabayad sa utang, ninanakaw pa nila. Kaya po pakatandaan mga kapatid, ang lahat po ng nakaupo ngayon na tatakbong senador, yan po ay mga walang kwenta. Kaya po, ito pong ating listahang ito, pakatandaan niyo po, sixty-six senatorial candidates po ang inapprove ng COMELEC. Subalit pinili ko lang po ang mga dapat iboto. Sana po makiisa tayong lahat sa pagboto sa kanila. Labindalawa lang po ang iboboto. At kung sino po ang tatlong hindi mapipili ninyo sa listahang ito, ay bigyan natin sila ng pagkakataon sa mga susunod na eleksyon at uh, lagyan nyo lang po ng tanda para hindi kayo malito. Ito po ang listahan. I-screenshot nyo po ito at tandaan. At uh, kung sino po ang gusto nyo ditong iboto, ay iboto ninyo. Subalit uh, kung maaari po sana lahat sila. Kaya nga lang po, labindalawa lang ang mapipili sa kanila, no? So, uh, itabi nyo po ang listahang ito at uh, pakatandaan nyo po ang mga ginawa sa atin ng mga umupo ng mga nagdaang administrasyon at maging sa administrasyon ngayon ng mga senador ay tandaan nyo po sapagkat ang kanila pong mga ginagawa at sinasabi ay uh, nagtutulak sa mga tao para sila'y iboto. Subalit hindi na po dapat mga kapatid. Ginagawa po ni na Philip Salvador, ni na Robin Padilla, ni na Bato de la Rosa, ni na Bong Go, ng mga panlilinlang. Huwag na huwag po natin yan pakikinggan. Ano po? At uh, marami pa po tayong uh, dapat na banatan ngayong uh, mag-e-eleksyon sapagkat patuloy na nililinlang nila ang tao at pinapaniwalang sila'y mabubuti kahit kitang-kita na natin ang lahat ng kapalpakan na ginawa nila, ang lahat ng mga katarantaduhang ginawa nila ay kitang-kita na natin. Kung kaya't kung maaari lang po, Lahat po ng iupo natin sa Senado ay bago, sapagkat ito pong mga bagong ito ay nasaksihan din nila kung paano kinastigo ng taong bayan ang mga suwail, ang mga pasaway, ang mga tarantado na umupo sa gobyerno. Kung kaya't ito po'y magiging aral sa kanila na hindi nila dapat pamarisan ang mga taong tinuligsa at krinitiko ng taong bayan. Mga kapatid, tandaan, ang bayan lang ang malakas. Tayo lang ang malakas. Tayo lang ang may karapatan. At yung mga nakaupo po sa gobyerno, kailangan nila tayo. Hindi nila maipatutupad ang isang batas kung hindi natin aagrihan. Hindi nila magagawa ang pagtuligsa sa mga mapagsamantala nilang mga kasamahan kung wala tayo ng mga taong bayan. Sila po'y nangangailangan din ng ating advice. Sila po'y nangangailangan din ng ating pagtutol. Sila po'y nangangailangan din ng ating pagsang-ayon kung kaya't maipatutupad nila ang mga batas na sinusunod nila at isinusulong. Sila po ay tagasulong lang ng batas, subalit tayo ang taga-aproba nito. Kung pasado sa atin, papasa ito. Kung hindi ito aprobado, lalabanan natin ito. Ganyan po ang katatagan ng mga Pilipino sa bansang Pilipinas. Tandaan, ang bayan lang ang malakas. Walang makagagawa ng pagsalungat sa mga kamalian ng mga nasa gobyerno, kundi ang taong bayan. Salamat mga kapatid, at sana po magkaisa tayo. Iupo natin ang mga walang bad record, iupo natin ang mga baguhan sapagkat karapatan nila na ipakita ang kanilang kakayahan sa paglilingkod sa ating bayan. Maraming salamat po mga kapatid. I love you all. Bukas po, banat uli si Aling Marie. Salamat mga kapatid. Asahan niyo po na palagi niyo akong kasama sa lahat ng pagkakataon, sa pagtuligsa sa mga ginagawang kasamaan ng mga umuupo sa gobyerno. Salamat po ng marami and Merry Merry Christmas po. Sige po.